Ayan, at kinarate na nila yung cake. Yan na lang natira.
Natatawa ako sa kinarate.
Ayan. At ayun,
Ano yan, mga taekwondo ka kinarate.
Nilaklak ni Judy Marivic kasi uwi na siya.
Bakit ang bilis na ni Marivic Ala, naging mistisa na si Marivic.
Ang bilis ni Marivic.
Sana akin ito, akin o.
Ayan.
Tusok sa hus, tambay tulog ko.
Ayan. Ayan.
Wala tulog-tulog.
Ayan. Mag-request po kayo ng kanta at kakanta na yung ating singers. Ayan.
Singers. Singers.
Singers, ayan.
Singers.
Ay, isang singer dito natutulog lang.
Ayan. Yung bunso, tulog ng tulog.
Lambot ng ano ni Amaw ba, boses ba, ang ganda.
Oh. Hindi, kahit nakahiga daw siya, magkaano pa rin siya, kakanta. Oh.
I-premiere na mo. <laughs> Pahita ning mga kauban kag mga YouTube oy kay makita mo gyud tong naong sa
Geraldine Mix Vlog, big love shoutout Geraldine. Nasaan yung sweetie pie mo? Geraldine, yung sweetie pie mo.
Ayan.
Si Mama ug Papa.
Si Mamang, si Papang. Nasaan si Papang mo? Hindi na pinapunta.
Pinagtripan. Gigil na gigil siya, naubos na yung isang bote.
Sarap kasi siya, hindi siya.
Masarap oy, hindi ka dito uminit eh, no?
Ay, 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 sorry. Ayan, patayin ko muna. Kay
Lang matang kinaluha. Tuwara, natiwit
Oh, Tukso, layuan mo sila.
Tukso! Malapit na!
<laughs> Tukso, lapit ko na. Lapit na. Umuwi si Marivic.
Tukso! Malapit na!
Lapit na sa akin.
<laughs> Kay dami ng pusong sinugatan.
Kay dami ng winasak na Sa muka, ay, lami pa na yung kanta.
Ang ganda lagi yung camera, Bill.
Nakaset sa iPhone.
Lubat.
Oh.
Ituruan kita.
Bit! Dali, dali, dali! Asan na yung cellphone dali?
Sandali.
Para lang itong tubig.
Nandito pa rin kami. At maya-maya uwi na rin.
Parang siyang ano, sabaw ng ano, biyabas.
Alas 5 na daw. Nalasing na daw siya. Alas 5.
Nalasing, nalasing.
Nalasing ko na siya. Nalasing ko.
Parang na ano yung tuhod ko.
Hindi, hindi, ang sa akin, ang paningin ko.
O, yung tuhod daw niya. Nanghina na. <laughs> Ala, yung paningin niya.
Ay, <laughs>
Twinkle, twinkle.
ala na.
<laughs> Nang mata niya na twinkle, twinkle na.
Mamaya, hindi naman malasing ang may price.
Ayan
Mamaya,
<laughs>
naman.
nalasing ka na.
Si Amaw na ang ano,
Yung tuhod niya.
Wala,
Ah, ito kasi
wala ano.
disqualified yan.
natulog.
Natulog yan eh.
Natulog siya.
Disqualified yan.
Ah, disqualified.
Natulog man yan.
Ay, yung buhok ko.
Hindi siya iinit sa ano tiyan mo, pero parang mahihilo ka rin.
Kokomi. Kokomi Sango Nokia.
Oh.
Hi, Kokomi. Kantandan. Kokomi's greatest life.
Masasagap ito, no? Makaka-copyright siya.
Asa?
Yung music, ay, hindi masyado malayo.
Mute mo lang yan. Oh, hindi masyado. Kaya na-try mo. Dili man
Oo.
Oo.
no?
Kaya, oh.
Kasi sa mga mall, hindi man ano, gaano pag hindi siya malapit.
Oh. Ayan na.
Wala na.
Nalasing ko.
Pero parang naramdaman ko na.
Oh, naramdaman na daw niya yung kanyang tuhod.
Ako rin. Naramdaman ko na.
Ayan.
Hindi, ang ano ko ba yung parang ang paningin ko ba parang lain ang ano ba?
Sino nag-utos sa inyo na uminom? O, yung paningin na. Ano ngayon nararamdaman mo?
<laughs>
I-mute mo muna yung music at maano tayo, ma-CPR, please. Thank you.
Baka yung paningin ko sa MTR, madiretso na ako nito.
Ayan, interviewin ko na siya. Ano nang pakiramdam mo ngayon?
Ano pakiramdam mo?
Parang nahihilo ko kunti, no?
Oh.
Hilo ka.
Pero yung tiyan ko, hindi man, ano, maanghang?
Hindi ba nga?
Ubusin natin yan.
So, anong plano nyo?
Adi ko.
Maramdaman mo na.
Maramdaman mo. Ikaw naman, ano nararamdaman mo sa tuhod mo?
Parang ano na, umiinit ang tuhod ko.
<laughs>
Nanghuy! Nanghuy na yung
Parang
Nang ano daw, nanghina na daw yung kanyang tuhod.
tuhod.
Baka hindi niya malaki naman si Mau, Amaw. Siya ang mag-alsa, ano, hatid niya lang sa bahay niya.
Ayan, nandiyan naman yun. Nandiyan na akyatin ng mga building namin.
Andan niya lang bahay nila sa kabilang, ano.
Okay lang na, ano lang maalas.
Motor pa mangkat.
Mag 2 hours lang ko kay malubat na ko, kalubaton na ko.
Ayan. At si Vic, mamiss ka namin, Vic. Sana balik after. Ano, wag mo nang pantayin yung edad mo ng ano, kasi talaga.
Nalubat man yung ano namin, oy.
Tanda ka na.
Oo. Tatanda ka sa Pinas.
Oo, ikaw ba pangit sa Pinas, sa totoo lang.
<laughs> Iba yung kutis natin doon.
Ako nga, one man lang umitim ako doon.
Naka Pinas. Umitim ako din, ah.
Oh, sige ba kung kagsuroy, good?
Juju, makaitom yun ang Pinas, day.
Di, day.
Iba kasi doon.
Kaya nasa labas ka rin, ano.
Ayan.
Hindi kasi ako nagpapayong kaya gusto ko ng vitamin C. Hindi ako nagpapayong nung alas 12 tutok.
Ayan.
Hindi ako nagpapayong.
Ayun talaga. Pero, tingin ko naman, bakit yung ibang-ibang mga nasa Pinas, day, napakahamis ng mga mukha. <laughs>
<laughs> Ang kikinis na ng mukha.
Ano?
Bakit sa Pinas?
Mga rebanded pa sila.
Bakit tayo? Oo.
Eh, kasi alagang rejuvenating cream yung kanila.
Eh, hindi. Alaga sila, day, kahit ang ilang mga trabaho sa ilang mga asawa, medyo tama-tama lang din ba?
Oo.
Pero gumaganda sila.
Hindi kaya pababayaan nila yung sarili.
<laughs> Kaya nainggit ka, umuwi ka na lang para gumanda ka doon.
Hindi rin. Yung para bang todo kilay sila niya.
Oo.
Ang pink, may pink-pink pa siya dito.
Oo.
Sabi ko, mabuti pa sila.
Eh, kasi naka-rejuve yun eh.
Kami dito gunyang.
Murag, naa man may pambili, pero bakit ganito ang mga ano namin?
Oh, tipid, tipid na tipid.
Ganun, di ba?
Oo.
No?
Ito naman, ano kaya ang masasabi niya?
Kasi yung sa amin din mga kapitbahay, day.
Ang alin?
Bakit daw maputi yung mga mukha ng nasa Pinas kahit ano?
Tignan ko mga ano, kada uli na ko, murag nag, murag buok, ana.
Mura naman ang bilihin, mga rejuvenating doon.
Bakit ganun? Lami ng skin niya.
Oo, at saka pang ano lang yung radio, after ano yun, masusunog na yung mukha nun.
May kilay, ganito. Kahit sa bahay lang, ha? Kilay-kilay pa sila.
Oo. Ito si Amao is simple, walang ano.
Ah, sa mga kapitbahay namin, day.
Hindi to nag-ano, simple yung mukha niya.
Ikaw sa balay, no?
Makinis.
Meron na.
Anong gamit mo?
Kami, nasa tabi ng kalsada,
Ano, brilliant.
Oh, brilliant. Ay, nabi-brilliant ka.
mag-upo.
Maka ano, oh, sa ba hiyang-hiyang naman yan.
Ang
Ah, yeah, hiyang-hiyang sa mukha.
mahilig sila mag-spaghetti, kitang cleavage.
Mag-ano ka lang, sunblock, sunscreen.
Isip pa sila. Isip-isip ko ba?
Matagal naman to kay ano to, nung
Buti pa sila.
Parang hindi naghihirap, no?
unang panahon, una pa talaga
Oo, no?
Pagawas.
nung
Pagawas.
Yan ang tingin ko ba? Bakit sila parang may mga anak nag-eskwela, ha? Mas tingin ko, murag asenso man sila. Apay lawas nga, ati madura, ay kilay-kilay.
Oh, may katawan pa daw. Nainggit siya sa mga katawan.
Oo, Bill!
Oh, mag-diet ka na doon, mag-exercise ka.
Mahilig sila mag-spaghetti, Bill, nga.
Oo.
Na, hindi yan. Mas lalo ka tataba talaga doon sa Pinas. Lalo na may kasama ka na sa pagkain.
Oo. Oo.
Di man siya mukha day.
Kasi di mo kaon.
Gabi man siya, alas 9 na. Libre man ko sila lunch doon og dinner bago siya umuwi.
Ayan, ang Bisaya nagsalita na. Sige, banatan mo. Last, ano na natin to.
Libre sila.
Last na nating ano kay, ano, 6
Uuwi siya, ang
Try mo lang.
months, we are waiting for 6 months para makabalik ulit siya.
out niya is 6. O, makarating na yan siya doon sa bahay, mga 8, ganon, biyahe.
Try mo lang buhay Pinas kung anong masay mo.
Oo nga.
Oo, try mo lang muna doon, magpahinga ka muna doon.
Compare mo. Pero sa tingin ko, no, malayo lang siguro ang months. Kasi sanay na ako sa ano kasi parang
Oo, babalik ka na. Oo, sanay ka sa may sahod monthly.
Oo, mahirap talaga, lalo ng ano.
naisip ko na yan eh.
Oo. Kasi kahit ako nung umuwi ako,
Na-apply talaga ako.
Kung siguro kikita ka ng, kung ano kalaki ang sahod mo dito, tapos kita mo sa Pinas, hindi mo naisipan na babalik dito.
Hindi. Ang sa tingin ko, kung example magtinda ko, kung kikita man ako ng mga sa tindahan.
oo, 10,000 a day.
No, kahit kikita ako ng 1,000 a day sa tindahan, parang hindi na ako babalik.
Oo. Foods ang i-ano mo, mas magandang foods.
Kasi parang maruling ko man yun. Na, depende yun sa'yo kung paano mo itipid yung 1K na ano.
Mm. Mm.
O example, ganun ba?
Talent ka naman sa pagluluto, yung mag-bake-bake ka, o tapos magluto-luto ka ng ulam, ganun
Mm.
Kasi ang mga tindahan doon sa amin, kahit sari-sari store lang,
lang.
Mm.
kumikita mo na sila ng 1,500, 1,000, ang pinakababa na 800.
Oo. Kompetensyahan mo yung kapitbahay mo.
Hindi, mas medyo malayo-layo man kami.
Ah, malayo. Mag-try ko ng foods.
Luto-luto nga ng ulam.
Oo, oo, yun ang malaki ano eh.
Kasi yung sari-sari store, more palamuti lang kasi yan. Kasi hindi naman talaga yun nga halos minuto may bibili, may ganun.
Mm.
Parang wala lang yan.
Kung sa sari-sari store ka mag-focus, wala kang ano dyan.
So, kailangan talaga, oo, wala talaga.
Foods talaga.
Oo, kailangan meron kang extra na i-display sa labas mo or magluto ka ng merienda or mag-ulam ba.
Dapat ano, dapat may ano ka ng, ano ito ka ng, halo-halo ba tinda mo?
Yung bang patok ba?
Kuya, Vic, at tayo'y maghiwa-hiwalay na.
Mag-isip ka.
Sana before 6 months, andito ka na ulit.
Sana nga.
Pahinga ka lang muna sa Pinas.
Pero malayo yan, Bel, kung mga siguro mga pagkatapos ng birthday ko or mga March, ganon.
Oo, masanay ka sa ano eh, 3 months, 4 months, baka apply ka na. Oo, oo.
Kung wala talagang ano, tagilid ako, apply talaga ako.
Mm. Oo.
Kahit saan, wag lang Middle East.
Oo, wag delikado eh.
Apply talaga ako dahil
Swerte-swertihan lang din naman kasi doon. Baka ilagay ka sa freezer.
ayaw ko na talaga. Kasi galing na din ako sa Qatar.
Oo, ilagay ka na sa freezer.
Mapagod na ako.
Napakalaki ang bahay tapos ang sahod ko nung time na yon
Wala ka pang rest day doon.
Mm.
10K lang sa piso.
Mm.
Nung time ko, 2008.
Wala ka pang rest day.
Oo.
Ayaw ko. Uy,
Pero malaki na ang sahod sa Qatar ngayon.
na, 20 ang pinakataas talaga.
20 pa? 20 pa rin?
Oo! Oo, 20 pa.
Mag-Hong Kong ka na lang, punta ka man lang sa
Maswerte pala tayo dito. Tayo ang pinakamalaki.
Ang pinipilian ko, Singapore, Hong Kong lang talaga.
malayong lugar, mag-Hong Kong ka na lang ulit.
Kung saan dyan.
Mm.
Yan lang talaga.
Singapore o Hong Kong, mas malaki din talaga dito sa Hong Kong.
Oh, ang Hong Kong talaga pinakamalaki. Pero ang Singapore, chat ko yung mga kaibigan ko, nasa mga 28 lang talaga.
Oo.
Tapos ang
Ang mga first timer.
First timer.
Pero ang matagal na doon, umabot na rin sila ng mga 40, 35.
Singapore, malalaki lang daw ang mga bahay doon sa Singapore.
Oo. Malaki ang bahay, malaki.
Hindi katulad dito, lalaki mga bahay.
Uy, depende man daw, uy, na may amo nga kundo lang din, katulad dito.
Eh, kung maka-timing ka ng amo
Pero hindi katulad
Oo.
na oo.
dito sa Hong Kong nga, mostly dito is condo lang talaga.
Mostly mga condo. Condo.
Okay, so Vic, masabi namin sa'yo, good luck. See you next year.
Salamat. Basta babalik
Bishi,
Soon, basta alam ko
ako.
sino ang lasing sa inyo?
babalik ka eh.
Hindi kami
Nasanay ka na eh.
Parang
lasing.
Ganun ako eh.
sa trabaho.
Ilang beses ko nasanay ko sa malaking income.
Walang
Hindi, nasanay din ako
Kaya, oo, sa
nalasing,
na
trabaho mo, sa
Bishi, kasi yung inumin namin parang
sa trabaho ba nasanay
routine.
tubig lang.
ako yung gumising ka ng madaling araw.
Sa routine, oo.
Ito, Bishi, oh, hindi ito makalasing, Bishi, oh, parang tubig
Kaya, bye-bye.
Manibago,
lang siya, oh.
Oo, manibago ka.
manibago ako.
So, ngayon parang pahinga mo lang muna yan.
Hindi nga uminit yung katawan namin.
Pag uwi mo, pahinga.
Parang ganon din. Tapusin ko lang tong New Year or birthday ko.
Pahinga lang siya.
So, adto ko dito sa Malate maghanap ng mga agency.
Oo, ano mo yung pamilya ng anak mo. Oo, oo.
Oh, sa Malate, nandun ang maraming agency.
Marami.
Oo.
Malate.
Yung ano ko sa Gamon, maganda rin yun, maganda.
Doon man ang agency ko rin.
Gamon Agency, malaki ang agency dito.
Anong agency niyo sa Pinas?
Gamon Agency International. Eh, ano kita, eh, ano natin sa Facebook. Maganda yun, wala kang babayaran.
Meron, wait. Ay, ano ko ni Abaw sa dalawang ano,
See, hanggang dito na lang po. Oo,
Ha?
agency.
hanggang dito na lang po. At
Ano, yung ano ba yung pinasa ni, ano, sabi niya, Vic, pag makita mo yung post na tumatanggap sila sa Pinas, mag-comment ka kagad, tapos kunin mo yung WhatsApp nila, itry mo.
hanggang dito na lang po at ano, bye-bye sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong panonood.
Binigay ko ni Abaw.
Bye. Bye.
Nagbigay si Abaw, nagbigay si Abaw.
Bye-bye na.
Bye-bye!
Bye-bye. Bye, Mau Mau.
Pinasahan ako ni Abaw. Sabi niya, mag-join ka dyan para makita mo yung mga post nila.
Hanggang dito na lang po. Bakit nagputi siya? Oh.
Nag-join din ako.
Ah.
Sabi niya, kung meron kang makita dyan na hiring from Philippines,
Sa ano, ilaw. Bye. Bye.